Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Simulan natin ang araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang ating pinag-uusapan ay tungkol sa pamumuhay ayon sa kabutihan at biyaya ng Diyos. Alam mo, ang buhay natin ngayon, sabi ng nakararami, ay pahirap daw po ng pahirap. Bukod kasi sa iba't ibang sakuna na ating nararanasan, nandyan ang mga banta ng digmaan sa iba't ibang bansa. Kasabay pa nito ang paglaganap ng mga karamdaman, mga sakit na hindi inaasahan ng tao. Hindi lang sa tao, kasama na rin ang mga hayop. Kung susuriin natin ay maaaring may katotohanan ang kanilang sinasabing pahirap ng pahirap ang ating kalagayan. Subalit sa araw na ito ay pag-aaralan natin kung ano-ano ba ang pwede nating gawin kung sakali man na maranasan natin ang mga suliraning ito ng buhay. Huwag nating kalilimutan na naririto tayo sa mundo at anumang magiging kalagayan nito ay hindi maaaring hindi tayo maapektuhan. Subalit ang tanong, sa mga panahon na dumarating ang mga pagsubok na ito ng buhay natin, may lakas ba tayong harapin ito at napagtatagumpayan ba natin? Ito ang matutunghayan natin sa Mateo Kabanatang 7 sa mga talatang 24 hanggang 27. Kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Umulan ng malakas, bumaha, at binagyo ng malakas na hangin ang bahay na iyon. Ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. Ang bawat nakikinig ng aking salita, ngunit hindi naman nagsasagawa ng mga ito ay maitutulad naman sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Ito ay bumagsak at lubusang nawasak. Ito ang isa sa mga sermon na itinuro ni Jesus sa bundok o mas pamilyar sa salitang Sermon on the Mount. Lahat ng aspeto ng ating buhay ay may matututunan tayo sa itinuro ni Jesus sa pamamagitan ng mga sermon na ito. Isa na dito ang tungkol sa dalawang tagapagtayo.
Inahalintulad ni Jesus na ang sino mang nakikinig sa kanyang mga salita at nagsasagawa ng mga ito ay katulad siya ng isang matalinong tao na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Dumaan man ang unos ay mananatili itong nakatayo at hindi babagsak. Ngunit ang sino mang hindi gumagawa nito ay katulad siya ng isang taong mangmang na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng buhanginan. Dumaan ang unos at ito ay bumagsak at nawasak. Ang sermon na ito ay isa sa pinakamahalagang itinuro ni Jesus sa mga tao. Maging katulad tayo ng taong matalino na nagtatayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. At ang ating buhay ay dapat nakasandig sa matibay na pundasyon nang sa ganon, dumaan man ang bagyo o anumang unos sa ating buhay ay mananatili tayong nakatayo. Kaagapay, ang buhay natin sa mundong ito ay walang kasiguraduhan. Marami tayong problema na dapat mapagtagumpayan. Marami tayong pagsubok na kailangan nating malampasan. Maraming laban na dapat nating ipanalo. At marami tayong pagsusulit na kailangang ipasa. Magagawa lamang natin ito kapag tayo ay nasa tamang pundasyon ng ating buhay. Katulad ng itinuro ni Jesus na ang bawat nakikinig ng salita ng Diyos at ipinamumuhay ang mga ito, katulad siya ng taong nagtatayo ng bahay sa ibabaw ng bato, isang matibay na pundasyon. Kailangan natin ng kalakasan mula sa Diyos upang tayo ay makabangon sa panahon ng tayo ay nangihina. Kailangan natin ang pagmamahal ng Diyos sa tuwing tayo ay magkakamali at tila susuko na. Kailangan natin ng kapayapaang mula sa Panginoon sa mga pagkakataon na parang nawawalan na tayo ng pag-asa. Ang Diyos lamang ang kasagutan sa ating mga tanong, kaagapay. Siya lamang ang may kakayanang pumuno sa tuwing nakakaramdam tayo ng kakulangan. Siya ang kagalingan sa tuwing tayo ay may karamdaman. Siya ang tumutugon sa ating mga panalangin dahil naparito si Jesus para bigyan tayo ng buhay na masaganang lubos. Ngunit papaano kapag hindi natin kinikilala ang Diyos na nagbigay sa atin ng mga ito? Para tayong nagtayo ng bahay sa buhanginan, walang tibay, dumaan ang unos at ito ay natumba.
at nawasak. Ang pinakamalungkot na tao sa mundo ay hindi yung salat sa buhay o maraming kakulangan, kundi yung mga taong hindi pa nakikilala si Jesus. Dahil pag naranasan ng bagyo at tinangay ng malalakas na alon, hindi natin alam kung papaano lumaban at bumangon muli. Ngunit ang mga taong ginagawang kalakasan ng kanyang mga salita ay nakakayanan at napagtatagumpayan ang lahat ng pagsubok sa buhay. May mga pagkakataong nadadapa, subalit tumatayo at bumabangon muli. Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon na mabuhay sa kanyang mga salita at ito ay kailanman hindi magbabago. Dalangin ko na hindi natin ito sayangin. Maging matatag ka dahil kasama mo ang Diyos. Siya ang simula at wakas ng lahat. Kaagapay, huwag mong pagdudahan ang mga salita ng Diyos. Lilipas ang lahat ng bagay, ngunit hindi ang kanyang mga salita. Ang sabi sa Mateo, Kabanatang 24, talatang 35, lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga sinasabi ay tiyak na mananatili. Kaagapay, manatili kang mamuhay sa salita ng Diyos. Ito ang magiging katuwang mo sa lahat ng pagdadaanan mo sa mundong ito. Lagi mong tandaan, kasama mo ang Diyos. Ang mananatili sa kanyang mga salita ay mananatili ding nakatayo, dumaan man ang maraming pagsubok sa buhay. Dahil ang Diyos at ang kanyang mga salita ang ating magiging kalakasan sa lahat ng pagkakataon. Sa Diyos ang papuri. Magkarinigang muli tayo sa susunod na linggo, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibu't isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.